Yan guys, bumili na po kayo dito sa akin na product na Pork Chichakoy na chicharon. Sobrang sulit po ito at sobrang sarap. Pag natikman nyo po, ewan ko na lang, baka makalimutan nyo na po lahat ng inyong problema.
Alam nyo ba guys, napadayo nga ako dito sa Marcos Highway. Ano ba naman, may nabalitaan ako, may nagbebenta daw dito na masarap at quality na chicharon. Yung chicharon daw niya eh fresh from Pampanga pa. At ito ang Pork Chichakoy na nakaban na nagbebenta sa kalye. Eh dito guys, eh may apat na klase silang ino-offer. Yung chicharon daw nila eh malutong at masarap at laging bago. Yung presyo naman eh pangmasa talaga. Kaya naman mula noon hanggang ngayon eh dinadayo at binabalik-balikan pa rin sila. At napag-alaman ko din sa mismong may-ari, abay nakaka 300 pieces pala sila nabebenta sa isang araw. At take note guys ha, 5 hours pa lang yun, paano pa kaya pag whole day pa. Pansin ko rin yung mga customer nila dito eh tuloy-tuloy din. Isang patunay lang yan na masarap at quality talaga at hindi tinipid yung chicharon nila. Kahit yung masisipag nating mga kapatid na pulis, eh customer nila. Mapa jeepney driver, TUV driver, eh suki na daw nila. At mabibilib din kayo sa mismong may-ari nito. Dahil bukod sa masipag at madiskarte, eh sobrang bait pa at gwapo pa. At hands-on siya sa business niya at siya mismo ang nagbebenta. Ayan sir, magandang araw sir.
Magandang hapon, sir.
Ano pangalan niyo sir?
Ako nga po pala si Koy. Ang tawag sa akin Koy. Kaya ang pangalan po ng aking paninda is Pork Chichakoy.
Sir, gaano katagal na kayo nagtitinda ng chicharon dito?
Actually, nagtitinda na ako since 2018. Na-stop lang ako ng 2019 nung nag-pandemic. And then, bumalik lang ako by last year kasi yung mga customer ko, hinahanap na ako dito sa Marcos Highway, Tikling, and then sa Marikina. Kaya, yan.
Bali dito sir, anong oras po kayo nag-stay dito sa ano? Sa area na to?
Marcos Highway.
Opo.
Actually, sir, dito po, 4 to 6 p.m. na nandito po kami. 2 hours po kami nag-i-stay dito and then after 6 p.m. po, dediretso naman po kami ng Tikling sa Rotonda ng 7 to 9 p.m.
Opo. Ano ba sir yung mga bestseller nyo na mabenta talaga?
Actually, sir, lahat po ng product natin is bestseller po talaga. Kasi the best po yung mga lasa and then good quality talaga.
Tsaka ang mura lang niya no sir? 3 for 120 lang. Tapos may free taste pa. Sir, eh nakakailang chicharon po kayo nabebenta sa isang araw?
Dito sa Marcos Highway, most of them nakaka 70 to 100 pieces. Dito lang po ah. And then pag lumipat na po kami ng Tikling sa may Rotonda, mas marami po kasi ang tao doon.
Sir.
Kaya all of them, siguro total ko mga 200 to 300 pieces in 5 hours na pagbebenta ko.
Wow, ang dami pala.
Sir, kumusta naman yung kita nyo sa pagbebenta po ng chicharon?
Ayun, sobrang thank you lagi sa taas kasi sold out madalas ang pork chichakoy natin dahil sa good product talaga natin. Hindi natin tinipid at hindi natin pinamahal.
Ah, sir, saan po ba galing yung chicharon nyo? Saan po?
Itong chicharon na.
Homemade po ba yan, sir?
Yes po, itong chicharon na po ito, ang gumagawa po nito ay siya, galing pa po itong Pampanga. So kaya makakasure po kayo na everyday na binibenta ko po is bago kasi everyday din po binabagsak sa akin.
Wow, sige po, sir. Thank you.
Yan, mga ka-all goods, sa mga napapadaan lagi dito sa Marcos Highway guys, and then sa Tikling Rotonda, every 4 p.m. to 6 p.m. andito ako sa Marcos Highway, and then 7 p.m. to 9 p.m. nasa Tikling naman ako ng Rotonda. So guys, kita-kits tayo. Ako po mismo magbebenta sa inyo. Sobrang sulit po ito at sobrang sarap. Pag natikman nyo po, ewan ko na lang, baka makalimutan nyo na po lahat ng inyong problema.
Yun. So, ayun guys, ito na yung pork chichakoy ni Sir Koy. Tikman natin itong bagnet niya na pinagmamalaki niya na 100 pesos. At tingnan nyo naman guys. Oh, ang dami niyang laman, oh. Tsaka ano daw to, homemade daw to, galing pa to ng Pampanga, kaya tikman na natin. Ayan, ang dami oh. 100 pesos lang to guys. Solid guys. Panalo yung lasa niya, tsaka ano, hindi siya maalat, sakto lang yung lasa niya. Quality talaga, sakto. Masarap tong pang-ulam. Tsaka pampulutan, ayun oh. Kaya punta na kayo dito. At tingnan nyo naman guys kung gaano kadami yung chicharon bagnet niya. For 100 pesos, ganito kadami. And not bad. Sulit na. Ayun oh. Quality, sobrang good. Mabisa. So ayun, kung gusto nyo matikman ang masarap at malutong at quality na pork chichakoy, out nyo lang sila dito sa Marcos Highway, alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Mula alas 7 hanggang alas 9 ng gabi, eh nasa Tikling Rotonda naman sila. Sobrang dali lang nilang makita kasi along highway lang sila nakapwesto. Lang sila ng McDo dito sa Marcos Highway. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Favor na rin po. Paki-comment naman po kung tiga saan kayo para alam ko kung saan nakakarating ang video na to. So ayun, hanggang sa muli, Aky Kabuhat. Peace out!
All goods!
See you sa next vlog!